Kapayapaan, ako si Julian, at ang salitang ibinigay sa akin ng Diyos, sinasabi ko sa iyo, ngayon din ay isasama kita sa paraiso. Ano nga ba ang sinasabi dito ni Kristo? Pinapatungkulan ito na binibigyang pagpapahalaga ni Kristo ang kaligtasan kahit sa harapan ng kamatayan. Kung saan ay sinasabi ng isa sa mga tulisan o magnanakaw na karapat-dapat lamang sa kanila ang kaparusahan. Ngunit si Kristo ay walang kasalanan. Marahil ang kaharian ng Diyos na siguro ang pinakadakilang nanakaw ng magnanakaw na ito. Ngunit sa paraan ng paghingi ng kapatawaran. Hanggang kamatayan ay mayroong pagkakataon upang humingi ng tawad. Ipinapakita rin sa pasong ito na si Kristo ay may kapangyarihang magpaunlak ng tao patungo sa paraiso ng langit. Kaya mga kapatid, kung ikaw man ay nagkasala, huwag kang matakot na humingi ng tawad sa Diyos dahil tayo ay patatawarin niya. May mga pagkakataon ba na nawawalay na tayo kay Kristo? May mga pagkakataon ba na nalilimutan na natin siya? Ngunit hindi niya tayo kinakalimutan, mga kapatid. Hanggang kamatayan ay iniisip niya tayo. Kung kaya't napagtagumpayan na niya ito, gayon din ang kasalanan. Kailan nga ba ang huling beses na tayo ay humingi ng tawad sa Diyos? O di kaya naman ay may pagkakataon ba na may Kristo na lumapit sa iyo upang tulungan ka na ibalik ang loob mo sa Kanya? Pagnilayan natin ang mga salita ni Jesus.